Yan guys, at kami ay kukuha ng order ngayon ni Tito Jean. Ang paboritong anak ni Chaconi. <laughs>
Tito Jun.
Tito Jean, malamang, manginginom ka eh. <laughs> Malamang, manginginom ka eh, di ka? Di ka, Osyong? <laughs> Bang oras na nag-iintay.
Ano sa likod?
Hi, convulsion.
Hi, Kuya Danny.
Manuel, kanina pa naandar ang makina eh. Sayang gasolina.
Kanina pa. Hindi naman sinabi ni Doris.
Bagal mo.
Hindi ako sinabi.
Shout out. Lagi naman yung pakan ni ano ang ipa.
Yan, shout out kay Tito Jean na manginginom.
Hello.
Lagi po siya nagiinom kada uwi din eh. Kaso ngayon, pinagluto niya ako.
Ang bait naman ng kuya na yan.
Oo.
Aba, tikman mo Manuel ang luto nandoon.
Hindi pa nga ako nakain.
Kakaawa naman siya.
Nakakawa naman.
Tumulog ka kasi!
Puyat na puyat kasi ako. Alauna kami gumising.
Eh.
Katutulog lang. Ginising na agad kami dito, Sam.
<laughs>
Hada ng hada eh.
Hada ng hada lagi. Ayan tuloy.
Tulog!
Hoy, ano't nangangaroling ka na agad? Wala pa namang ano, Pasko.
Tita Edna, yung handa, gutom na ko. Kanina pa.
<laughs>
Paano ang password nito?
Ala ko eh. Bilig ka no?
Happy birthday, Ga! Thank you sa pag-order mo, Ga.
Thank you so much. <laughs>
Siyempre.
Bakit tatatlo kayo ay apat?
Apat na yan?
Ay, wala sila eh. Mga tulog sila. Aray, ginising ko pa to eh.
Yes.
Hindi kasi ako nahihiya sa kanya.
Walang aso dito. Baka mahalap ang aking TV, ha? Diyos ko, yan naman tayo.
<laughs>
Yung mga kapatid na yan.
Kaya nga.
Ay.
Ayan na, di kami lagi na order.
Happy, happy birthday!
Ang dami palang handa na rin.
Hi! Thank you!
Happy birthday sa pag-order lagi.
Guys, hindi naman obvious na masarap ang niluluto ni Tita Edna dahil paulit-ulit na kami dito na order.
<laughs> Baka sa isang linggo meron ulit.
O meron ulit.
<laughs> Si Tito Arch. Yan guys, oh.
Yes, let's go.
Ay
Ako, ako.
Hakot na, hakot na.
kasi bakla siya. Hindi siya makakapagbitbit.
Oh, ito na ang bibitbitin ko.
Ari na may lalaki eh.
Ay, sino naman?
Thank you.
Sino?
Huwag mo ang bastusin ang pagkabakla ko.
<laughs> Dalawa.
<laughs> Biglang.
Simon, dalawa.
Magdalawa ka nga, Simon.
Paano?
So guys, ito na nga. Dala na namin ang in-order kay Tita Edna Lopez. Shoutout sa kanya.
Baka mo
Iba talaga pagpaldo. Ang daming handa, oh.
Paldo.
Paldo yarn.
Oh, apat na bilao.
Bigay lang to ha.
Oh, yeah.
Sarahe, sarahe, Manuel.
Yan ang...
Mabigat ba?
Yes,
Pero dala ko. Bilisan nyo.
Ito na.
hi guys.
Go na.
Tara na.
Lakad kayo, bes.
<laughs> Nasa likod. Tara din eh.
Eh, happy birthday.
Ano masasabi ng birthday girl?
Thank you. Bye-bye. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Dahil ako'y nakapaghanda ng ganare.
Paldo ka ba, bes?
Punta kayo din eh.
Hindi nakakalati na, be.
Hindi nakakalati na. Utong ko'y bakat.
<laughs>
Iyan ko'y bakat.
Tama. Ano ka na?
Magaling si best friend. Sasayaw, isa. Ay, sasayaw daw.
Tara, sasayaw tayo rito.
<laughs> Shout out sa nakanta. Thank you. Thank you so much, guys.